Available na po ang ating Dignum Cruz na necklace. Kwintas, gawa ito sa kahoy na dignum. Ang kahoy na dignum ay isang uri ng banal na punong kahoy na may taglay na espiritual na kapangyarihan o abilidad na makakatulong sa material at espiritual na katawan ng tao kapag ito ay nabasbasan at nagamit sa pangkabutihan at suot ng may paniniwala rito ay nakakatulong ito sa kanya magproteksyon sa lahat ng klaseng mga masamang tangka o masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu at masamang demonyo. Proteksyon din sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan, sa lahat ng klaseng witchcraft, proteksyon din sa lahat ng klaseng bad spirits. At ito rin ay nakakatulong magproteksyon, panipas o panglihis sa mga bala ng baril sa panahon ng may maminsala at nakakatulong rin ito magproteksyon sa mga patalim sa panahon ng may maminsala ay hindi tatablan ang magdadala nito kapag siya ay pipinsalain ng mga masamang loob o masamang tao. Isusuot lang palagi, dadalhin lang palagi at gagamitin sa pangkabutihan. Message us for more info.